Ang nakamaganda talaga na na-experience ko na di ko makakalimutan sa DEKALB, dahil sa maganda kong ani, nakabili kami ng truck. Yan talaga, yung truck.
Pag nagtanim kayo ng DEKALB, mas malaki ang chance nyo na kumita ng mas malaki. Huwag kayo susuko. Habang nandito po kayo mga magsasaka, kami po mga taga-DeKalb, ay patuloy po tutuklas ng mga variety na talagang magbibigay sa inyo ng mataas na ani. Okay po yon?
Noong 2022 po, si DEKALB po ang kauna-unahang nakapag-develop ng mais o butil na mais na mayroon pong kasamang yield guard. Ibig sabihin po, protection laban sa tamaso. Nakatulong po ba? Hindi. Nakatulong.
So kami po ay masaya na kayo ay nakarating dito. Ano? So ang isang dahilan po namin ay upang ipakita sa inyo yung pong mga ating produkto na kung sakaling gagamitan ninyo ng Bayer Technology, pwede pa palang ma-improve.
Ang masasabi ko sa aking kapwa-farmer, sana tangkilikin natin ang DEKALB dahil sigurado magkakaroon tayo ng kita, tsaka sa DEKALB mas kampante ka.
Dito po sa area natin ngayon, kinatatayuan ko, dito po ginanap or gaganapin yung ating DEKALB Bayer Learning Center. So dito po natin masasaksihan yung iba't ibang pamamaraan, iba't ibang teknolohiya na gusto pong i-share ng ating pong company ni Bayer Crop Science. So welcome po ang mga farmers na pumunta dito para matuto at makinig dun sa mga bago at mga makabagong teknolohiya na gustong ipag-share sa atin para makatulong sa ating mga magmamais.
Kaya ho kami nandito para lang masabi sa inyo na may mga ganitong produkto na pwede kayong kumita ng mas malaki. Hindi ko po sinasabing, kasi gusto ko talaga yung variety na yun eh. Pero kapag nagtanim po kayo ng DEKALB, sigurado po, mas malaki ang kikitain nyo.
So ang gusto po kasi namin, first station is meron po kayong mapupulot, meron po kayong matututunan pagdating po sa pagtatanim ng mais. Alam namin, expert na po kayo, pero ang gusto namin is madagdagan pa ang inyong kaalaman para po mas umunlad, para po mas lumaki ang inyong ani, madagdagan po ang inyong kita.
2 years na gayod na kami naggamit kaini hanggang ngunyan, siya na ang pigagamit mi ta nakaduwang bag ako may 6 na kilo ang nagusi ko duman, halos ang nabenta mi 14 tons halos ito.
Garantisado na yung ROI na nalabas namin bumalik, na doble pa nga. At saka simula noon, DEKALB na talaga ang gamit namin. Mga sa 5 years namin na pagtatanim ng mais, so proud user kami ng DEKALB at saka masasabi ko sa inyo na sa DEKALB, garantisado.
Sabi nga po, mataas yung shelling recovery. Siya rin po yung first doon sa ROI. Pag sinabi hong ROI, yung return of investment. Pag tayo po ay nag-invest, ang babalik po sa atin mas malaki.
So sana po dito sa learning site na ito ni Bayer or ni DEKALB, ano, eh hindi lang po ninyo bibitbitin yung learnings na nakuha po ninyo ngayong araw, kundi i-apply po natin for everyday practices sa pagtatanim ng mais.